Baby Giant! May Shopee ka sa... Baby Giant! Yung ano...
Masarap.
Lasunin kaya kita.
Ba? Akin to! Ano sa'yo? Akin to!
Akin...
Kanina pa ako dito eh.
Huwag ka na kumain, hindi ka naman lumalaki.
Nabawasan ko na yan.
Akin na yan!
Akin na yan. Huwag ka ba
Yan, sarap talaga magluto. Dito ka muna ha, kukuha ako kain. Kain. Diyan ka muna.
Hmm, um, yummy, yummy, yummy. May pagkain pala dito. Uh.
Oy, oy. Ano yan?
Ato, ano, naghahanap ako ng tubig. Oo, sa akin.
Tubig ah.
Hmm?
Baby Giant! May Shopee ka sa labas. Nabayaran mo na yon?
Kape?
Oo.
Hmm, nabayaran ko na yun. Kunin mo na lang.
Ano, ano yan?
Hmm? Hindi, naghahanap ako. May ano pala dito, may gulay pala dito. Hindi pa naluto.
Oh, marami pa Ah, sige.
Kukunin ko sana.
Bayaran ko na muna yung Shopee mo, ha?
Hmm, sige. Bayaran mo muna. Pagkain.
Baby Giant! Yung ano pala, yung pagkain ko sa rep, ha? Baki ba, ano lang? Baka may kumuha kasi.
Ha? Hindi. Wala yan.
Yung pagkain ko sa rep, nagluto pa ako kanin, eh.
Ay, may gatas pala dito. Oo, ako bahala dito. Ito problema. Sige na, sige na, sige na.
Yung ano pagkain, nagluto lang kanin.
Sige na, umalis ka na. Ah, uh, ako, ako na magbantay rito sa rep.
Tingi.
Hmm?
Tingi ako.
Hmm? Ano, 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 mo?
Tingi ako.
Kumakain ng tao. Bastos naman ito.
Sige, tingi ako. Isa lang.
Hmm, mamaya ka na. Mamaya.
Sige na.
Eh.
Isa lang.
Eh. Ito na lang, ito na lang. Ito. Sarap, no? Sarap, no? Chicken to, chicken. Sarap, no?
Sarap? Masarap ka? Masarap? Sarap na, masarap ang luto ng iba na.
Hmm, masarap.
Lasunin kaya kita.
Hmm?
Lasunin kaya kita, ha? Ha? Ha?
Kanina pa kumakain ito eh.
Di ba sabi ko magluluto lang ako kanin? Gusto mo sakalin kita pati waray?
Ano ba, ano, ano ba problema mo?
Ang problema, tangina pagkain ko yan ah. Hindi ka ba marunong magluto na sa'yo?
Pagkain mo ba to? May pangalan yan, may pagkain mo.
Ina.
Walang pangalan yan, kaya...
Tatanggi mo pa, ikaw nakakumakain yan eh.
Di ako kumakain yan, baka sila.
Ano? Tingnan may C C T V ako nilagay dyan, boy. Hmm?
Hmm?
Balik mo yan.
Asan dyan? Refrigerator to, may C C T V. Ano to, office?
Kaya pala kanina sinasabi mo tubig lang na tubig ha. Tapos gulay ka ng gulay.
Totoo naman eh. May tubig dito sa tabi ko, may gulay. Ay, gulay oh.
Pagkain ko yan ah.
Eh, ano pagkain mo? Yung sa'yo to. Baka yung sa'yo doon sa taas. Kunin mo na lang doon.
No, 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 no.
Ba? Akin to.
Ano sa'yo?
Akin to.
Akin.
Kanina pa ako dito eh.
Huwag ka na kumain, hindi ka naman lumalaki.
Nabawasan ko na yan.
Akin na yan.
Akin na yan. Huwag ka madamot.
Ano madamot?
Hindi ako lumalaki kasi madamot ka eh. Akin na.
Bakit wala ka naman pagmamalaki ah?
Akin na, para lumaki ako.
Wapakan kaya kita dyan.
Ayos ka dyan.
No, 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 no.
Pure ko, naipit pa ako rito.
Ang naipit!
Nagawa mo na ako ng pagkain tapos iipitin pa ako rito.
Ay, mabuti nga sa'yo. Mabuti nga mamamatay.